Hello mga ka-people! Tanghali na po ngayon dito. Ito po yung karugtong ng ating vlog kahapon. So ngayon guys, ay tanghali na nga po. Kami po ay magdadala ng pagkain para sa aming magtatrabaho. Yung tatlo pong nag-aararo dito, pakakainin po namin ng tanghalian. Tatlong mag-aararo ay nasa dulo pa. Doon sa dulo. Tawagin mo at baka hindi marinig. Ito pa guys yung naararo nila oh. May nagsuggest po kasi sa amin na ano, arado daw po. Pag nagpapatanim, wag daw yung ano gayon, yung makinarya. Kasi maluluang yung makinarya eh. Parang dito at gayon. Eh, ito, yung arado mas ano, dikit siya ng konti. Itong mais na ito, Irene, normal lang ito na nakalabas? Itong ganito, tanim?
Ay, ano yan? Yung...
Yung ane?
Oo.
Ah, okay.
Ito yan, oh.
Ah, yan yon. Yung mga mais na tira.
Oo.
Tutubo yan, ano, Irene?
Yan. Tutubo.
Social sa Irene, guys. Nakapayong dito. <laughs> Nadaig ako. <laughs> Joke, joke lang. <laughs> Joke lang. Makikipayong ako. Tayo eh.
Hindi ah.
Oh, ayun guys. Oh, kung sa Irene nakapayong, ako naman balot na balot. O, diba? Irene, oh. Sa Irene po ay anak din po yan ni, ano, ni Nanay Josie sa ni Kalilong. Pupunta tayo sa kanila pag may time. Gala tayo sa kanila. Ito ang ating prinsesa sa Irene. Nakapayong. Yan ang magtatanim na nakapayong. Init, ano, Irene? Doon po sila kakain. Yung ating mag-aarado sa dulo. Aba, may nakapulot pa ng mga ano, oh. Pinupulot nila yung mga sagraw. At ito naman guys yung gamit nila. Armalite daw. Armalite ang tawag dyan. Armalite. Init. Sarap talaga dito sa puno na ito. Yun guys, si Mister ay kakaunin na yung tatlong magtatrabaho namin nag-araw kasi nasa dulo po sila, hindi po nila pakinig kanina tinatawag sila ni Mister para kumain na po ng tanghalian. So yung anim naman po namin na magtatrabaho na nag-aano po, nagtatanim ng mais, hindi na po sila umuwi dahil po may kanya-kanya po silang mga baon. Ayan, magtataka siguro po si kayo na nabanggit ko kanina na ang aming dinalhan lang po ng pagkain ay yung tatlong ano, mag-aararo na tao. So ganito po kasi yun guys. Ang kalakaran po kasi dito na aming sinusunod, dalawang po kasing klase yon. May 300 kada isang tao at may 250 Kada isang tao ang upahan. So ang napili po ng mga ito guys ay 300. So yung 300 na yun guys, ang kasama lang po nun na ibibigay nyo sa mga ganito guys na nagtatrabaho ay pamerienda. Pamerienda lang po. Ang kaibahan naman po sa 250 guys ay pakakainin mo ng agahan, pamimeriendahin mo, tapos pakakainin ulit sa tanghalian at pamerienda po ulit. Yun po yung kaibahan nun. So ang panapili po ng mga ito ay yung 300 pesos, kaya po sila ay may baon na po. Ayan guys, ganun po yung kalakaran dito na sinusunod namin, na yung nabanggit ko kayo na guys, na paalmusal pa po sa umaga, yun po ay pauso po ng aking father-in-law, na yun naman po ay aming sinusunod na ginagawa na po sa aming magtatrabaho. Kasi nga guys, ang katwiran ng papa ay kawawa daw po yung mga magkatrabaho dahil karamihan naman dito, taga dito sa mga sulok-sulok lang po, karamihan ay mga mangyan, wala nga naman pong makain. So ganun na po yung ginagawa namin na sinusunod. Ayun guys, nakikipagkwentuhan po ako sa aking magkatrabaho dito. Mababait naman niya mga yan guys. Natutuwa sila sa akin kasi nga hindi daw nila akalain na ako daw po ay nakikihalubilo sa kanila. Mababait po silang kausap. Kaso lang guys, nagtataka po ako, hindi pa po nila binubuklat yung kanilang pagkain. Itong si nanay na katabi ko, binulungan ako, sabi niya wala daw silang ulam na dala-dala. As in kanin lang daw po yung kanilang dalang pagkain. So ayun guys, ang nangyari, sabi ko sa asawa ko wala daw silang ulam. Ayan na guys yung magkatrabaho naming tatlo na nag-araro. Ayan guys, sabi namin paghati-hatian na lang yung ulam na dala dahil nga naman medyo madami naman guys. Mabuti lang guys, madami po yung aking dalang ulam na papaulam sa kanila, yung sinigang na baboy. So ayun guys, mabait naman guys yung magkatrabaho naming tatlo na nag-araro. Sabi na blessing naman daw po yung pagkain, kaya paghati-hatian na. So ayan guys, yung pagkain na yun guys ay pinaghati-hatian nila yung ulam. Mabuti na lang guys ay madami yung aking dinala. Ayan, ganun talaga guys ang buhay. Ayan, ayun na si nanay oh. <laughs> Nakikipi, dala-dala niya na yung kanin. At saka yung kanin pala guys, kulang din pala yung kanin nilang dala. Mabuti na lang guys pala ay mayroong madami din yung aking dinala naming na pagkain na kanin. So ayun. At ito nga guys, ang aming panahon ngayon. Maganda po ang panahon at nakikisama. Pasensya na pala kayo guys sa tumatahol na aso, nakikisabay po sa aking voice over. Ayan nga po, ay kami pauwi na ni Mister. Medyo nagugutom na po kami. Napatagal kami dito guys dahil nakipagkwentuhan po kami sa aming magkatrabaho. Mabait yung magkatrabaho namin. Halos mga mangyan po sila.
Ayan guys, paguda na. Naghahakot na si Mister ng kanyang mga gulong. Naipasok niya na pala. Kasi po ay uuwi na po kami. Ayan.
Ah, ano, yata ang...
Ha?
No,
Ay, <laughs> nakakapagod ang maghapon guys. Grabe. Tapos pagkarating sa bahay, trabaho ulit, luto, yan. Yun guys, end ko na po yung aking vlog. Thank you so much po sa inyong panonood. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Ayan. Ito ay pahabol ulit. Ito pala guys ay ano, pinasok lang ni Mister yung mga gulong. Tapos, nakabukas pa rin ito. Si Papang magbabantay kasi alas 7 po ang ano to, ang sarado. Ayan o. Ayan. Bye-bye. Ayun guys, andito na po kami sa part ng bayan. Ayan, sabi ko kanina nag-end vlog na ako pero ito pa rin ako. Ayan guys, malapit na po kami sa bahay. So pagdating po sa bahay ay magluluto na naman ako guys ang aming hapunan. Ganun talaga guys ang buhay. Thank you so much po sa panonood. Bukas po uli. Bye-bye.